So, magandang araw sa inyong lahat. Kami po ang unang grupo na magtatalakay sa aralin na ito. Ang Aralin six tungkol sa paraan at hakbang ng pagsulat ng baybayin. So, unang-una, ipaliwanag ko muna kung ano ang baybayin. So, ang baybayin ay paraan ng pagsulat ng mga Pilipino bago pa man dumating ang mga Kastila sa ating bansa noong fifteen twenty-one. Nagmula ito sa salitang pagbaybay o to syllabicate. Binubuo ito ng labimpitong titik, tatlong patinig, at labing-apat na katinig. So, sa nakikita nyo, ito ang ilan sa mga halimbawa ng baybayin. Ang Laguna Copperplate Inscription, ang Philippine Revolution Flag. Ito ang letrang K sa baybayin na characters. At ang pangalawa ay ang itong dalawa, makikita to sa National Museum of Anthropology. Ito ang baybayin window shade at ito naman ang batong Monreal. At lastly, ito ang baybayin characters. So, sa susunod, ang unang description ay ang bawat titik ay katumbas ng isang pantig. So, sa ating modernong alpabeto, ang bawat titik ay isang payak na tunog o phoneme na maaaring isang patinig o isang katinig. Pinagsasama natin ang mga ito upang mabuo ang mga pantig. Ang mga pantig na ito ay pinagsasama upang mabuo ang mga salita. So, sa mga tinatawag na papantig na paraan ng pagsulat tulad ng baybayin, ang bawat titik ay katumbas ng isang buong pantig. So, it's by syllable. So, papantig ang pagsulat ng baybayin. So, like, ba, ka, da, la. Yan ang halimbawa. At ang pantig ay maaaring isang kombinasyon ng ilang tunog o di kaya isang patinig lamang. So, by syllable man, so ito ay kombinasyon ng ilang tunog like ma, ma. Ito ay binubuo ng m at a. So, o di kaya isang patinig lamang like a, a, wit. So, a, a, like one syllable siya. Then, ngunit, karaniwang hindi maaaring maging isang katinig lamang. So, usually, di pwede katinig lamang. So, not, not no consonant. Then, ang bilang ng mga titik na baybayin sa anumang salita ay laging katumbas ng bilang ng mga pantig dito. So, for example, sa word na Pilipino, ito ay may apat na pantig. So, ang bilang ng mga titik din ay apat sa baybayin. Then, ito ang baybayin chart na nagpaliwanag na ang baybayin ay, ay katumbas ng isang pantig. So, papantig siya, ba, ka, da, and so on.
Um,